James Harden, pinasayaw si Stephen Curry sa laban pero ginantihan. Referee, sinubukang dayain ng Warriors sa tawag na ito at galit si Stephen Curry sa pangyayari ngang ito. Game 6, Klay nagparamdam, nag-flex sa mukha ni Paul George. Warriors versus Clippers, exciting West matchup, mga idol, dalawang team na gustong magkampiyon this season. Let's see kung anong mangyayari. First quarter natin, maagang 8-4 lead ang Golden State dahil nga sa 2 3-pointers ni Draymond Green. Pero bumawi naman itong si James Harden, dalawa ring 3-pointers ang ginawa, pinasayaw pa si Stephen Curry sa possession na ito. 12-10 ang score natin, timeout ang Warriors. Pero bumawi naman ang Golden State dyan, mga idol, sa pangunguna ni Steph, assist at tinirahan sa mukha si Harden ng 3-pointer, 18-17 na ang score natin. After nyan, umisa pa si Stephen Curry, tas nag-init pa ang ulo matapos natawagan siya ng foul kay Westbrook na technical foul patuloy. Sa huli ay nabuhay ang Warriors offense, mga idol, kumuha sila ng 28-22 lead. Tapos tinawagan pa ng foul si Podziemski dito kahit hindi niya nahawakan si Kawhi, successful challenge yan. 31-24 ang score natin after the first quarter. Second quarter natin, hindi pa tapos ang magandang laruan ng Warriors second unit. Kaya naman may 41-25 advantage na sila. Timeout tuloy itong Clippers. Tapos si Podziemski, mga idol, umabot na rin sa 10 points after ng tough hook shot na ito. Kaya naman may 16 point lead na rin ang Warriors with 7 minutes left. At sa huli nga, mga idol, ay sumubok ang Clippers na dumikit bago tapusin ang second half at successful nga silang nagawa yan. Sa pangunguna yan ni James Harden, naging 11 point game na lamang ito, 61-50 after 2 quarters. Third quarter natin, Stephen Curry to the rescue sa umpisa para medyo ilayo ang Clippers na gustong dumikit. Pero Kawhi Leonard take over nangyari at kanilang complete nang naidikit ang kanilang sarili sa Warriors, 64-60. Timeout dyan ng Golden State. Pero after that timeout, 7-0 run naman ang pinakawalan ng home team. Kaya naman, mga idol, etong Clippers naman ang tumawag ng timeout dito dahil lumalayo na muli ang Golden State. At inalagaan nga yan ng Golden State Warriors, mga idol, ang kanilang 10-point lead hanggang sa pagpasok na ng kanilang second unit, pati na rin sa Clippers ay medyo bumagal ang ating paglalaro nang dahil nga sa dami ng mga fouls. At sa pagtatapos nga ng ating third quarter, ang Warriors ay may hawak pa rin naman na medyo malaking kalamangan, 9-point lead nga yan, 86-77. Fourth quarter natin, mga idol, ang second unit nga ng Warriors ay nahirapan nga dito sa mga starters ng Clippers, naging 89-83 ang score natin, mga idol, 6 point game na lamang.
Pero Klay Thompson, mga idol, to the rescue, biglang ang nag-init at umiscore ba naman ng 9 straight points para sa Golden State Warriors. Nag-flex pa nga sa muka ni Paul George, 13 point lead para sa Golden State. At sa pagtutulungan nga ni Podziemski, Kuminga at Curry, mga idol, merong 9 point lead pa rin ang Golden State Warriors with 5 minutes left. After niyan ay bumulusok pa nga ang opensa ng Clippers, pero ang Warriors ay may bawi nga at binalik sa 9 points ang kanilang kalamangan. Timeout na naman ng Clippers. At sa huli nga ay nauwi ito sa free throw battle, mga idol, kung saan ang Warriors ay nagtagumpay nga laban dito sa LA Clippers.